Isa sa mga bantog na halimaw sa mitolohiyang Griyego si Medusa. Bagaman kabilang sa magkakapatid na halimaw na tinatawag na Gorgon, pinaniniwalaan sa ibang mga sulatin na si Medusa ay ipinanganak na maganda. Ngunit paano nga ba nangyari na ang isang napakagandang nilalang ay naging isang halimaw na kinakatakutan maging ng mga malalakas na mandirigma? Para sa ating video ngayon ay ating pag-uusapan ang kwento ni Medusa, ang mortal na Gorgon ng mitolohiyang Griyego. Ngunit bago tayo magsimula ay iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa ating mga susunod na video. Maligayang pakikinig sa Usaping Mitolohiya. Ang pangalang Medusa ay nagmula sa salitang Griego na ang ibig sabihin ay gwardya o tagapagtanggol. Isa siya sa tatlong magkakapatid na Gorgon, ang tatlong makapangyarihang mga halimaw na anak ng mga sea gods na sina Phorcys at Ceto. Ang mga kapatid ni Medusa na sina Stheno at Euryale ay parehong ipinanganak na immortal. Ang kanilang ulo ay tinutubuan ng mga ahas at ang sinumang makakita sa kanilang anyo ay agad na nagiging bato. Si Medusa ang bukod tangi sa magkakapatid dahil siya lamang ang mortal at biniyayaan ng magandang mukha. Ang kanyang angking kagandahan ay naging sapat upang makuha ang atensyon ng Diyos ng karagatan na si Poseidon. Ayon sa isang Romanong manunulat na nagngangalang Ovid, si Poseidon ay nagkaroon ng matinding pagnanasa kay Medusa kaya naman kanyang pinagsamantalahan ang Gorgon sa loob ng templo ni Athena. Ikinagalit ni Athena ang paglalapastangan sa kanyang templo at kanyang binigyan ng sumpa si Medusa. Ang sumpa ay nagresulta sa pagkakaroon ni Medusa ng anyo na katulad ng sa kanyang mga kapatid. Nagkaroon siya ng mahabang dila na maihahambing sa isang ahas at mga pangil na katulad sa isang baboy ramo. Sa isang isla sa Aegean Sea na tinatawag na Seriphos ay may isang hari na nagngangalang Polydectes. Inutusan ni Polydectes ang demigod ni si Perseus na anak ng Diyos na si Zeus at mortal na si Danae na dalhin sa kanya ang ulo ni Medusa. Nais ni Polydectes na masolo at pakasalan si Danae kaya naman sinubukan niyang ipadala si Perseus sa isang malayo at mapanganib na lugar. Agad na umalis si Perseus, ngunit bago niya harapin ang Gorgon ay humingi muna siya ng tulong sa kanyang ama at sa iba pang mga Diyos sa Olympus. Si Zeus ay binigyan ang kanyang anak ng isang espada. Si Athena ay ipinagkaloob ang isang makintab na kalasag. Si Hades ay ibinigay ang isang kopya na may kakayahang hindi makita ng mata ang sino mang sumuot nito. At si Hermes ay ipinahiram ang kanyang sandalyas na may mga pakpak upang tulungan makalipad si Perseus sa kanyang destinasyon. Pinayuhan din ni Athena si Perseus na humingi ng tulong sa mga nymph na Hesperides at doon niya nakuha ang mahiwagang sako na kanyang paglalagyan ng ulo ni Medusa. Narating ni Perseus ang pugad ni Medusa sa isang kuweba sa isla ng Sarpedon.
Ang bukana ng kuweba ay binabantayan ng tatlong graeae. Sila ang tatlong matandang babae na kapatid din ng mga Gorgon. Pareho silang mga bulag at bungi, ngunit meron silang pinagsasaluhang isang piraso ng mata at ngipin. Habang nagpapalitan ang magkakapatid ng mata at ngipin ay bigla itong kinuha ni Perseus at tumakbo papunta sa loob ng kuweba. Sa loob ay naabutan niyang natutulog si Medusa, ngunit hindi niya direktang tinignan ito upang hindi siya maging bato. Mula sa refleksyon ng Gorgon sa kalasag ni Athena ay ipinosisyon ni Perseus ang kanyang sarili at gamit ang espada ni Zeus ay pinugutan niya ng ulo ang tulog na Gorgon. Bagaman wala ng buhay at maaari pa ring maging bato ang tumingin sa mukha ni Medusa, ay mapanganib pa din ang mga ahas sa ulo nito. Dito nakatulong ang paggamit niya ng sakong ibinigay sa kanya ng mga Hesperides. Mula sa pugot na leeg ng halimaw ay lumabas ang mga anak na bunga ng pananamantala ni Poseidon kay Medusa. Ito ay ang lumilipad na kabayong si Pegasus at ang higanting si Chrysaor. Nang malaman ng mga Gorgons ang nangyari sa kanilang kapatid ay sinubukan nilang hanapin si Perseus, ngunit hindi nila makita ang demigod sa tulong ng kopya ni Hades. Sa pagbalik ni Perseus ay kanyang ipinakita kay Polydectes ang ulo ni Medusa. Si Haring Polydectes at ang kanyang mga tauhang tumingin ng direkta sa ulo ay naging mga bato at ito ang pinaniniwalaang dahilan kung bakit puno ng bato ang isla ng Seriphos. Para sa karagdagang kaalaman tungkol kay Medusa o sa iba pang mga bantog na Diyos at tauhan sa mitolohiyang Griego, mangyari lamang na mag-subscribe sa ating channel Usaping Mitolohiya. Maraming salamat sa panonood at magkikita tayo muli sa susunod na video.